Ayan, mga gawiks, isang masayang morning sa lahat yan, no? Tayo ay namasyal dito sa ilog sapagkat may overflow dito sa kalsada. Ayan. Ayan. Happy, happy morning sa lahat dyan. Kami ay namasyal muna dito at kasama ko yung aking alaga. Ayan. Yes, yoho! Ayan, mga gawiks, ang ilog ngayon ay medyo, ngayon ay hindi pa humuhupa yung baha. Kaya, ayan. <laughs> Papakarga na, magpapakarga na. So, marami ngayong mga naglilinis dito ng mga motor, mga gawiks. Libre. Libre ang tubig. Ayan. Minsan, mayroon ditong dump truck o anumang sasakyan, maglilinis lang ng kanilang maruming service. So, ito kayang-kayang tawirin ng mga tao, mga gawiks, kasi hindi pa nga umaabot sa tuhod yung tubig. Ayan, pagka ayaw mo naman dito sa baha na daanan, pwede doon sa tulay. Ayan yung tulay na talagang siyang daanan ng mga sasakyan na pagka walang baha, pwede rin dito, pwede rin doon. So ayan, marami nga dito, mga gawiks, namimingwit, no, sa tabing ilog. Ayan. Enjoy na enjoy yung aking alaga dito, mga gawiks. <laughs> Ayan. Okay, ayahay. <laughs> Lakad, lakad. Lakad, lakad tayo dito sa tubig. Oh, oh, oh. <laughs> Yan, lakad. Lakad tayo, lakad. Lakad pa more. <laughs> Oh, oh. Ahon tayo, ahon. Dito lang kami sa may bandang dulo, mga gawiks, no. Ayan. So, ito yung ating pamamasyal kapag wala tayong work sa ating trabaho, no. Pagka umaga, ayan, ang sikat ng araw. Ayan, ngayon ay 7:30 ng umaga. So, ayun na nga, doon banda sa dulo, ayan yung patuloy na paggawa ng flood control project, no, na ginagawa hanggang sa di natin alam kailan pa matatapos yan.
Okay na? Ha? Okay na? Okay na? Okay na ang pamamasyal sa tubig? Ha? Okay na pasyal sa tubig? Okay na? O babalik ka pa? Babalik? Opo, wag upo. Basa yung puwet mo. Wag maupo. Basa ang puwet. <laughs> So ayan mga gawiks, no, yung mga buhangin dyan sa taas, no. Ayan. Yan, crusher area yan. Ayan. Ayan yung mga size ng mga graba ay hinihiwa-hiwalay dyan. Graba, buhangin. Ayan ang produkto dyan sa loob ng compound na yan mga gawiks. Kinakrusher yung mga bato. Hinihiwalay yung may mga size-size kasi yan eh. Small, medium. Saka buhangin, ayun, gabundok yung buhangin doon mga gawiks. Ayan. Kaya ang dump truck ay dito lang talaga pwedeng dumaan mga gawiks, hindi pwede doon sa tulay. Yung tulay na yun, hindi pwede, bawal sila doon. Kaya ito yung pinaka-original na daan dito, pagtawid ng ilog, itong kalsada na to. Ayan. So dyan mga gawiks, ang magandang tambayan. Yan. Isang resort sa tabing ilog. So yan naman mga gawiks, ay ilang buwan nang nakalipas yan ginawa, no? Yan yung ginawang flood control din. Karugtong dito sa ating likuran. Ayan ay diretso nga doon sa pababa, papuntang San Mateo yan at papuntang Marikina City, no? So yan yung tuloy-tuloy nilang ginagawa ng flood control project ng gobyerno sa hanggang sa kahabaan ng ilog na to papuntang Marikina ay tuloy-tuloy yan hanggang sa yan ay matapos, ilang taon pang <laughs> lilipas.
Ki! Ligo tubig, ligo tubig. Ayan, lakad pa, lakad. Ayan, lakad pa. Ayan, tubig, oh. Yan, oh, wow. Malalim na dyan, malalim na. Malalim na dyan. Oo, malalim na. Oo, malalim na. Maanod ka, maanod. <laughs> Ha? Enjoy? Enjoy yung tubig natin. Ayan ang tubig natin, ah. Baha na tayo, ah. Lakad-lakad tayo dyan, ah. Oo. Mahulog ka dyan. Nasa tabi na ikaw. Mahulog ka dyan sa tabi. Oo. Ayan, maanod ka dyan. O, saan na punta? Uwi na tayo, uwi na. Uwi na tayo, uwi na. Akyat na kami, mga gawiks. Ayan, susundan lang natin to kung saan pupunta. Mukhang may balak nang umuwi. Nagsawa na doon sa tubig. <laughs> Ahon, ahon, ahon. Ayan ang barangay hall dito, mga gawiks, no? Ayan yung barangay hall ng aming subdivision. So, yan ang daan papunta doon sa tulay. Tabi tayo, tabi. Tabi muna, tabi. Lakad na para makauwi na tayo. Uwi na, uwi. Huwag na dyan. Diretso na tayo dito. Huwag na dyan. Dito na tayo, huwag na dyan. Makagat ka dyan, makagat ka. Halika na, uwi na tayo. Oo. Huwag na dyan. Dito, lakad na tayo, uwi na. Ligo tayo pagdating sa bahay, ha. Ligo tayo, ha. O, na, na, dito na.
Na, lakad na tayo, lakad na, uwi na, uwi, uwi. Uwi na tayo, uwi na. Oo. Oo na. Dito na, uwi na tayo. Lakad na, lakad na. Yan, tuloy-tuloy. Lakad na, tuloy-tuloy na. Huwag na, amoy-amoy. Karga na kita, karga na, karga. Oh, lakad, bilis para makauwi na tayo. Oh, yan na. Good night na, good night. Tulog na kami. Ayan na yung aming katabi. Okay. Unan-unan pa dyan. Sarap naman ng tulog. Yan. Oh, saan punta? Oh, kita ikaw, oh. Oh, oh. Oh, dito, dito, pisto, dito. Oh. No, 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 no. Pag sinabi no, no, alam mo na no, no, ha? No, no. No, no. Ah. No. Butas man tong short mo, <laughs> nakita ko.
Tulog lang naman yan.
Butas man yung short mo.
Huwag na.
<laughs> Ah, halika dito. Sarap ng tulog ng baby ko, ah. Tabi talaga kay Papa dito, ah, sa folding bed, ah. Sus. Gawiks, gising na, Gawiks. Sarap ng tulog natin, Gawiks, ah. Gising na tayo. Sarap ng tulog natin. Ah, tayo pala eh, may katabi tayo dito sa folding bed natin, ah. Sarap ng tulog, ah.
Uy, gising na. Gising na, baby ko. Pambira naman yan. Sleep, sleep man yan dyan. Tabi-tabi man yan dyan. Ha? Oh. Diyan ka talaga lagi tabi tulog? Ha? Sus. Mamaya uling gabi. Diyan ka na naman ulit. Lagi-lagi na lang tabi tayo dito. Lucky!
Lucky!
Pasyal ikaw, pasyal. Ba, bagong burum-burum ah. Ayan, pasyal, pasyal, pahangin, mainit sa loob. Bye-bye, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Pasyal ikaw, bye-bye. O yun.
Sarado mo.
Bye-bye.